Alright guys, good news, no? Meron na naman pong good news. Ang daming good news ngayong araw. Burado na ang sampung bilyong utang ng mga magsasaka. At uh, yan po ay walang iba kundi bigay ni uh, B B M. Pakinggan po natin ang istorya.
Matapos ang ilang dekadang pag-aantay, tuluyang binura ng pamahalaang Marcos ang mahigit ten billion pesos na utang ng ating mga magsasaka.
Wow!
Higit one hundred ninety-eight thousand agrarian reform beneficiaries ang nagbenepisyo sa pinamigay na two hundred thirty thousand Certificates of Condonation o C O Cs.
Ang dami! Grabe. Nice.
At hindi pa nagtatapos riyan, sisikapin ng pamahalaang tapusin ngayong twenty twenty-five ang pamimigay ng mahigit six hundred thousand C O Cs.
Tama lang na suklian ang kanilang pagod at sabayan ang kanilang pagsisikap ng tulong ng pamahalaan.
Ang mga magsasaka ay maaaring tumuon sa pagpapabuti ng kanilang ani at kabuhayan ng walang hadlang, walang utang.
Yun! Sa iba na lang, no? Ilalaan yung kanilang uh, pambayad sana ng utang. So ayun guys, na nakita natin parang binigyan ng mga magsasaka natin ng uh, panibagong pasimula, panibagong pag-asa. Wala silang iintindihin kundi magsimula ulit, pagandahin ang kanilang ani, di ba? So good job talaga sa administrasyon ni B B M. Inuuna ang magsasaka, walang ibang gumagawa na ganyan ng mga dating uh, pangulo. No, si B B M lang, ang dami ng uh, binura na utang ng mga magsasaka. So, good job again, P B B M Good News. Let's do this again. Let's go.